Halos 6 na buwan na ang nakararaan mula nang makoronahan si Sheynnis Palacios bilang Miss Universe 2023 noong November 19, 2023 sa El Salvador, ay hindi pa rin siya nakakabalik sa Nicaragua. Narito ang katotohanan bakit bawal na siya bumalik sa kanyang lupang sinilangan. The Philippines Showbiz List presents Katotohanan sa pagbabawal kay Miss Universe 2023 Sheynnis Palacios na makabalik sa Nicaragua. Labis na pinagbunyi ng kanyang mga kababayan ang makasaysayang pagkapanalo ni Sheynnis dahil ito ang unang pagkakataon na nanalo ang kanilang kandidata sa Miss Universe. Ngunit hindi ito ikinatuwa ng kasalukuyang pamahalaan na pinamumunuan ng kanilang Nicaraguan President na si Daniel Ortega. Pinaratangan si Sheynnis na siya ay isang anti-government na di umano'y sumali sa isang anti-government rally noong 2018. Bago pa lumabas ang balitang hindi na pwedeng makabalik sa Nicaragua si Sheynnis, ay una nang naibalita ang hindi paghintulot ng kanilang gobyerno na makauwi ng bansa ang National Director ng Miss Universe Nicaragua na si Karen Celiberti. Ito ay dahil sa pagsuporta niya sa pagsali ni Sheynnis sa 72nd Miss Universe. Hinihinalang may kinalaman sa politika ang naging trato kay Karen na minsan nang nakulong noong March 2019 dahil sa pagiging kritiko sa administrasyon ni Ortega. Ipinaban din ng mga autoridad ng Nicaragua ang dalawang muralist na gumawa ng isang artistic mural na may mukha ni Sheynnis bilang parangal sa kauna-unahang Miss Universe ng kanilang bansa. Matatanda ang labis na ipinagbunyi ng mga kababayan ni Sheynnis ang kanyang tagumpay at maging ang pamahalaan ng Nicaragua ay nakiisa rin sa pagdiriwang at nagpahayag na Nicaragua celebrates with its queen. Ngunit ilang araw lamang ang lumipas, biglang nagbago ang sitwasyon matapos kondinahin ng asawa ng presidente na si Rosario Murillo ang pagsasaya ng kanyang mga kababayan. Sinabi niya, they intend to turn a beautiful and well-deserved moment of pride and celebration into a destructive coup. Pinaghihinalaang may kinalaman ang kanyang reaksyon sa lumabas na larawan ni Sheynnis noong sumali ito sa isang kilos protesta laban sa pamahalaan ng kanyang asawa noong 2018. Si Sheynnis ay nagtapos ng kursong Social Communications sa Jesuit Central American University na ipinasara ni Ortega dahil sa mga estudyanteng kritiko ng kanyang pamamalakad. Nang manalo siya bilang Miss Universe, nagtipon sa mga kalye ang mga Nicaraguan upang ipagdiwang ang kanyang tagumpay. Isinigaw nila ang pangalan ng beauty queen habang iwinawagayway ang maliliit na watawat ng Nicaragua na ayon sa isang kolumnista sa La Prensa Nicaragua ay isang paglabag sa mga utos ni Ortega. Sheynnis visits Costa Rica. Dahil sa isyong politika, sa halip na sa kanyang bansa, nauna pang bisitahin ni Sheynnis ang kalapit nitong bansa na Costa Rica pagkatapos niyang makoronahang Miss Universe.
Tinutukan naman ng international press ang itinuturing na makasaysayang pagdating at pagbisita ni Sheynnis sa Costa Rica noong February 26, 2024. Mahigpit ang seguridad para sa kanya nang dumating siya sa San Juan Santa Maria International Airport sa Alajuela, Costa Rica. Ngunit nabigo ang daan-daang taga-suporta ni Sheynnis mula sa Nicaragua na nag-abang upang makita siya ng personal dahil sa ibang ruta siya pinalabas. Naghintay sa exit ng international flights sa paliparan ang mga sumusuporta kay Sheynnis. May dala-dala sila mga watawat ng Nicaragua, nagkakantahan ng pambansang awit ng kanilang bansa at paulit-ulit na isinisigaw ang pangalan ng reigning Miss Universe. Ngunit hindi nila nasilayan si Sheynnis dahil idinaan siya sa exit ng domestic flights. Sa mga lumabas na video, makikita ang nag-uunahang pagtakbo ng mga miyembro ng media at mga taga-suporta ni Sheynnis habang pilit nilang hinahabol ang sasakyan niya na nagbukas ng bintana upang kumaway sa kanila. Bagamat nabigo ang publiko na makita siya ng malapitan, nagbigay naman si Sheynnis ng mensahe ng pasasalamat para sa mga nagtiyagang maghintay sa kanya. Anya, "I feel at home. It's like feeling like I'm in my country. Thank you to everyone who supported me." Ang kanyang pagbisita sa Costa Rica ang tanging pagkakataong naging malapit si Sheynnis sa sariling bayan na itinuturing siyang bayani at simbolo ng demokrasya ng mga mamamayan. Pero hindi makauwi sa mahigpit na patakaran ng pamahalaan ng presidente na si Daniel Ortega. Sheynnis in the Philippines. Bumisita kamakailan sa Pilipinas ang reigning Miss Universe na si Sheynnis Palacios bilang bahagi ng kanyang ongoing tour sa buong Asia. Nanatili siya sa Pilipinas mula noong May 1 hanggang May 6 bago umalis para sa sumunod na leg ng kanyang paglilibot sa India. Si Sheynnis, na pinagbawalan na bumalik sa kanyang sariling bansa dahil sa political conflict, ay naglilibot sa Asia matapos manalo ng Miss Universe crown. Ang first stop sa kanyang Asian tour ay ang bansang Thailand, kung saan siya ay nanatili sa Bangkok ng ilang araw. Binigyang galang din ni Sheynnis ang kalabaw habang nasa Thailand. Caption niya sa kanyang post, "I respect you, great bearer of blessings and prosperity." Bumisita din siya sa mga bata sa tulong ng Association for the Promotion of Status Women at nagbigay ng talumpati tungkol sa empowerment at pagtupad sa kanilang mga pangarap. Maingat na ginugol ni Sheynnis sa kanyang oras sa Thailand, paglilibot sa lungsod at pakikipag-usap sa mga lokal. Ginagawa kanyang tungkulin bilang Miss Universe Queen. Habang nasa Thailand, ipinagdiwang ni Sheynnis ang Songkran Festival, ang pinakasikat na festival sa bansa. Sunod na binisita niya ang bansang Laos, kung saan nakaranas siya ng mainit na pagtanggap mula sa mga lokal. Sa official Miss Universe Instagram page, binanggit nila kung paano sila kasama ang beauty queen ay nasasabik na makasama ang mga ito. Nakibahagi si Sheynnis sa mga lokal na tradisyon ng Laos at nag-explore ng ilan sa mga pinakamagagandang lugar. Nakilala pa niya ang ilang lokal, kabilang ang mga bata sa ospital, at binigyan sila ng pag-asa. Sunod sa Asian tour ni Sheynnis ay ang Cambodia, kung saan nagkaroon siya ng short photoshoot sa nasabing bansa. Binisita niya rin ang Angkor Wat. At bago siya nakarating sa Pilipinas, pumunta muna si Sheynnis sa China at nag-enjoy sa local scenes at cuisine.
Noong May 1, 2024, sa wakas ay dumating si Sheynnis sa Pilipinas at malugod na tinanggap ng mga Pilipino. Isa sa mga adbokasya ng Miss Universe ay Smile Train, isang cleft-focused organization na nagbibigay ng corrective surgery para sa mga batang may cleft lips. Bilang pinakabagong Miss Universe, natanggap ni Sheynnis ang pinakamainit na yakap mula sa isa sa mga bata na kanilang tinutulungan. Samantala noong May 5, 2024, eksaktong 5:23 p.m. nang magsimula ang motorcade ni Sheynnis sa paligid ng Mall of Asia Complex, Pasay City. Bago pa man siya sumakay sa kotse na napapalamutian ng mga asul, pula, puti at dilaw na mga rosas, hindi niya napigilan ang mapaluha. Kitang-kita at ramdam na ramdam niya ang pagmamahal at mainit na pagtanggap sa kanya ng mga Pilipino. Panay ang pahid ni Sheynnis sa mga luhang pumapatak mula sa kanyang mga mata. Bago umandar ang sasakyan, pinagdikit niya ang kanyang mga palad, pumikit at yumuko bilang simbolo ng kanyang pasasalamat. Bukod sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino, labis na nadala ang damdamin ni Sheynnis nang isigaw ng mga tao ang Nicaragua na naging sanhi ng pagbuhos ng kanyang mga luha at niyakap ang watawat ng kanyang bansa habang nagaganap ang motorcade sa MOA. Karamihan sa mga netizens ay nagulat na si Sheynnis ay nakakaranas ng mga problema sa kanyang bansa. Hindi makapaniwala ang ilan na pinagbawalan ang beauty queen na umuwi sa Nicaragua. Maraming netizens din ang nagpaabot ng kanilang comforting words kay Sheynnis sa pamamagitan ng kanilang mga mensahe online na miss na miss na ang kanyang sariling bansa. Isang araw pagkatapos sa kanyang motorcade ay dumalo si Sheynnis sa Miss Universe Philippines Sponsors Night sa Manila Hotel kung saan nakilala niya ang kanyang kapwa Miss Universe 2023 batchmate na si Michelle Marquez Dee sa unang pagkakataon mula noong November 2023. Nagpasalamat din siya sa mga Pilipino. Dagdag pa niya, ang kanyang pagbisita sa Pilipinas ay napaka-espesyal at makahulugan bilang bahagi ng kanyang Asia Tour dahil sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino. Sinabi niya na labis siyang napaluha dahil pinaramdam ng mga Pilipino sa kanya na parang nasa sarili niyang bansa siya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!